Ayan, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Ang gagawin po namin ngayon ay mag-aano ng tubig, mag-aayos. Dito po kami sa Riverside. So, ang sasalubong po natin dito sa Sitio Riverside, ang kanilang magandang parol. Ay, so ayan.
Natagaw, ari, oh.
Oo nga, may parang taga.
Matpa. Puno, oh.
Parang puno nga eh. Ari man din, ay, dalawa pala kayong anong nakadikit dyan.
Ay, sarikudo yan ay.
Oo. Ay, ba't malaki rin sarikudo?
Yung mga Kapitan Lara ay.
Paano bagang kuwan yan? Paano bagang masapat yan?
O, tripod lang.
Ay, sa daming bahay?
Ano dapat pa ba ng gano'ng kalaki? Yung purman yan.
Ibig sabihin, galing bayan ang porma niyan?
Ah, si Pantide. Sulpot na maliit, are. Oh.
Oh.
May sulpot na maliit.
Ay, palit ko natin dito.
May sulpot.
Tawag na at may sulpot yan. Oh, ay, tabas yan ay.
Kunin natin po yan. Para hindi po magbalik.
Ang lakas ng tubig, ha?
Yan na lang, Ilo. Yeah. Yan na lamang.
Ano yung doon, oh?
Okay po, yan, ito.
Kaya walang naan. Oo.
Yun.
Pampasagabal pa sa tubig yung isang yun ay.
Dalawa pa yun.
Iba kasi pala yun.
Ano po ay? Oo.
Report yun ay. Yan. Kaya nga talian.